Ano, Hiroshi? Bakit hindi ka makasagot?
Saan mo nga nalaman na ligtas si Eduardo?
At si Tasyo, buhay rin ba siya?
Hindi ko alam, Madarina. Hindi ko alam kung nakatakas rin ba si Tasyo. Ngunit sa pakikibalita ko sa aking mga kasamahan, ay nalaman ko ang pagtakas si Eduardo. Basta't mahabang kwento, huwag na kayong magtanong pa. Ang mahalaga ay ligtas si Eduardo.
Tama ka. Buhay ang kuya, ate. Dininig ng Diyos ang dasal natin.
Ngunit nasaan nga siya? Bakit hindi man lang siya gumawa ng paraan upang makita tayo?
Teresita, mas mainam kung hindi mo na siya makapagkita sa inyo. O kung kanino man sa atin. Lalo na't pinaghahanap na siya ngayon ng mga Kempeitai.
Panginoon ko.
Huwag ka nang mag-alala, ate. Tibayan na lang natin ang ating loob. Sapagkat naniniwala ako na hindi rin tayo matitiis ng kuya. Nakasisiguro akong anuman ang mangyari, nakikipag-ugnayan siya sa atin.
Usap-usapan kanina sa labas na may mga tumakas daw sa Fort Santiago. Pinagpapaslang ng mga sundalong Hapon. Sa palagay mo ba eh?
Pagsikat na pagsikat ng araw bukas, bibisitahin kong muli si Mario.
Nang!
Mario!
Tatang!
Mario!
Tuwang-tuwa si tatay na ligtas si kuya. Mabuti nga daw at nakatakas siya.
At paano nyo nalaman yon? Tiyak akong tinuturing na ng mga Hapones na kaaway si Eduardo. Pinaghahanap na siya marahil ng mga Kempeitai. At sino kaya ang una nilang pupuntahan para mahanap ang puganteng yun? Hindi ba ikaw, bastarda? Pupunta sila rito at madadamay kaming lahat. Hindi sila titigil hanggat hindi nila nahahanap ang puganteng yon. Malalagay sa peligro ang mga buhay namin. Now tell me, is that something to celebrate?
Mawalang galang na ho, Senyora. Ngunit kung hindi po kayo nagagalak na ligtas ang aking kapatid, wala na po akong ibang magagawa kundi ipagdasal na lamang ang inyong kaluluwa nang sa ganon ay hindi ito masunog sa impyerno.
Oo, Mrs. Borromeo. Ngunit hindi ko na hahayaan na masaktan niyo pa ho si Adelina. Lalo na't narito kayo sa aming tahanan.
Panginoon ko, sagipin niyo po nawa ang aking buong pamilya na winawasak ng digmaang ito. Lalong-lalo na Jose Eduardo.